Ito guys, magluluto tayo ngayon ng ulo ng salmon. Isisigang natin siya sa bayabas. Lagyan natin ng patis. Takpan muna natin. Hintay tayo ng 5 minutes. Yan, after 5 minutes, maglagay tayo ng tubig. Lagay na rin natin ng bayabas. At lutuin natin siya dyan ng 15 to 20 minutes. After 15 minutes, lalagay tayo ng asin. Lalagay ako ng konting sinigang mix kasi gusto ko maasim. Konti lang naman. Lagay natin ating siling green. Sitaw. Lalagay na rin natin ang ating kangkong. Lapit na maluto. Tikman natin. Tama yung alat niya. Sarap. Lasang-lasa yung bayabas. Tamang-tama dun sa asim. At lumasa ng konti yung konti natin nilagay na sinigang mix. Ito guys, luto na to. Na tayong kumain.
Thank you for watching, guys. Don't forget to like and share and follow me for more ulam. God bless po sa atin lahat. Bye. Have a good day.